Sige na, sud na mo ba? Sud na mo, sud na. Asa may inyong gusto? Niya na ta picture. Oh, si Princess sa dito dire ba? Saka na mo rito. Ata magkuan sa tata. Hi mga bata. Ay, di naman na sa mga bata di ay.
Mga dalaga.
Dalaga naman dahil ni Kulitaw.
Ako ta kayo, wala ko ta kanang
Kauban ako ang akong mga pag-umangkon, guys. Salamat kay sa nag-sponsor. Ina, salamat Uncle Ning. Ina, salamat Uncle Ning.
Thank you, Thank you so much.
Pray natin.
Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation,
Deliver us from evil. Amen. Okay, thank you. Inang, thank you, Uncle Nin.
Thank you so much.
Oh, sige na, huwatin na lang yung french fries unya. Sige na, kaon na mo.
Kita kong kaon.
Tet, bahina ng french fries, Tet. Tet, isa-isa tanan ng french fries. Oh, taga eh.
Gravy ra ako ibutangan ni sauce.
Tanan, isa-isa. Eh, Kuya Makmak. Ha? Dadada na lang na sa inyong papa ng price. Ya, eh, butang eh, dito yatag nila. Ako na, nakoy kuan po na, nag-take out ko. Kay mga tao sa balay pod. Okay na, nabahinan na tanan. Di ba, asa man to? Nalay kong Kuya
Ako, wala pa ko sauce. Pa ko sauce.
So, kani sobra no isa. Nanay mo price da. Ah, wala imo <laughs> lagi way sobra. Nahilis na yung ice cream.
Ay,
Hi, Kong. Kay namot ka dong? Nget-nget man ang isa ka phone nagkuan ay live.
Chup, di na ta.
Scam or trade? Unsa din mo scam katong wala pa ticket? Nya karon na ko kay scam. Unsa man di mo
Mura juicy.
Ha?
Ay ay di pabadlong dong sa kuan dong ha, kay na di ka mauban sunod.
Unsa man yung pag-scam?
Ah, mag-behave yun.
Unsa yung pag-scam?
Dili mauban sa Camiguin.
Papalabok o burger.
Wala na ko.
Tingnan na po, ay kuan na sa palabok na. Apil pa ka sa burger dong?
Dili pa.
Busog naman ka ka.
Dili pa.
Tapos, onya.
Si Jandel kay 22 million.
Si Sandra na ko si Ate Kuan ha, ma-assign pagkuha sa burger ha.
Dab ikaw di ay dab. Dalag dalago dulugo.
Dalag Magdurog. Tatay, gawin ba siya kami sa best friend?
Ay kay nagrayot ni
Tara.
Bawal, bawal.
Ted,
Uy, hinay ba?
Ay, ketchup eh. Ako na nabili na.
Ako na be. Wala yung piyang. Wala ka french fries?
Napa.
Napa kay kuan ketchup.
May ketchup dire. Ah.
Ba mo ka lagi
Ano si Kuan? Si unsa pangalan mo dai? Sandra. Ikaw na, panat. Si pangalan mo, unsa mo ni siya oy?
English ka? No,
Kong. Hi.
Hi.
Dong.
Hi. Kamu ni Dapi uy.
Hi mo, hi. <laughs> Loy.
Uy, gumoy.
Uy, lagi ka na ko.
Wa na dito.
Bok na ba? Ay, ay, di man kay ko.
Ako ta, ako ta. Ta. Ako na lang kami.
<laughs> Diligid ni Olonga ni Dodong. Ano pa dong? Pagbilin pa mo kay napaba mo'y burger. Wa mo pantulak.
Dodo, makanghi na doon na sa'yo surpan mo.
Dong.
Dali na na din ako oy.
Ano ko yung cellphone isa? Palawa ko cellphone ako sa dab.
Sige, tamo tiyan day.
Sagol-sagol na ako pagkaon.
Uy, sagol. Kung ako kay kuan manok ug kuan katong French fries na sagol ug sundae.
Ang di pa
Nakasakit akong tiyan pag mutos ko. Busog na kakot.
Nabusog na to. Ikot kita. Wala na hurot. Bilin ka na dito.
Kung dili mahurot inyong burger, inyong hatag sa inyong kuan.
Mother and daughter.
Pero kasayod ko mahurot na ninyo. Dodong pa imo.
Amok ni mag best friend oy, give alis bar.
Sige na day, bahina na ng burger. Isa-isa. Bahina ang burger. Kuya Makmak, isa. Kuya Kinoy. Sige. Isa-isa. Pila kay na ka burger? Eight. Eight try. Way ka apil kang dudong ani. Sige, sige. Labi taw imo dong, na imong isa dire. Yee. Oh, kang dodong na. Eh. Ah. Yan. Wala mo. Direta. Thank you.
Thank you.
Uncle ninyo.
Thank you, Uncle Ninyo.
Sige na, sige na. Bye na. Picture ta sa ubos ha. Sige na, kay ma-picture ta dire.
Yes, picture me.
Sige na. Na ma picture sa mo tanan be. Uncle Lenny, may thank you, Uncle Ling.
Thank you, Uncle Lee.
Bye-bye.
Bye. Hello. Hello.